Magnanakaw. Grabe yun ah. Puti na damit nakaside. Sorry, sorry. Counterflow muna ako. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Kuya, kuya! Pahintuin mo muna, tatawid lang ako. May nablutan doon oh. Pasuyo, pasuyo, pasuyo. Sana kaya yun? Pare, tabi ka muna, dali, dali, tabi mo. Ay, sorry, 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 sorry. Dali, dali. Dalian mo, dalian mo. Dalian mo. Saan doon ang puti? Makikiraan mo na, makikiraan. Mami, makikiraan mo na. Makikiraan mo na, makikiraan. Oh. Sino yung nakasando na puti dito?
Ha?
Yung nakasando na puti.
Oh.
<sighs> Ano?
Sir.
Huwag kang papalag ah.
Di po ako papalag, sir.
Asan na yung naka mo?
Wala naman ako ninanakaw.
Tumayo ka!
Ayun po, sir, oh. Wala ko ninanakaw, sir.
Nabidyoan kita, huwag kang mag-ano.
Oh, promise po, sir. Ayun na po po ako ng rito, sir, eh. Kaya patawag ang asawa ko rin sa Route two oh two. two oh two. Sa lodge. Erica.
Ay, andun yung complainant mo, ibalik mo cellphone ah.
Opo, sir. Kasama po ako ng maayos, sir.
Ibalik mo cellphone ah.
Wala po ako kinukuha, sir, eh.
Ano wala? Ha?
Kanina pa ako namamalimos dito, sir, eh.
Ibalik mo. Nakita kita, nabidyoan kita ah.
Opo, sir. Kahit ano po, sir. Kaya patawag naman ang asawa ko dun, te.
Tumayo ka, tumayo ka.
two oh two, Erica Legaspi.
Ibalik mo cellphone.
Wala mo kinukuha, sir, eh. Kanina pa ako dito, sir.
Nakita kita ha.
Sige, sir.
Nakita kita. Magsisinungaling ba tong camera? Hoy, mag tingin mo magsisinungaling to?
Ayoko, sir.
Yun lang yung gusto ko, ibalik mo yung cellphone. Andun yung babae, ibalik mo.
Sir.
Saan mo nilagay?
Pinato ko rin, sir, sa inyo.
Ha?
Pinato ko rin sa inyo.
Saan mo banda binato?
Sa gitna.
Saglit! Huwag ka tumakbo. Kita pare, maniwala ka.
Oo, sir. Tama na kayo, sir.
Kilala mo ba ako?
Oo, sir.
Saan yung cellphone banda?
Doon, sir, sa may gitna, sir, sa island. Pinato ko sa inyo, sir.
Yan lang gusto ko eh.
<laughs>
Siksik mo dyan. Diyan ka sa baba. Naniniwala ka sa akin?
Oo, sir. Bilis natin, sir, para walang makakabot dun, sir.
Sige. Pare, man ako, maniwala ka ha.
Sir, dito madaan, sir. O, pag ganun, sir. Para nakabutan natin, sir.
Dito. Sino nga andun?
Yung cellphone, sir, dito ko nga sa inyo sa gitna, sir, eh.
Saan banda?
Doon mismo sa island, sir. Kung saan kayo tumuto, kung saan kuminto.
Sige, sige. Kunin natin ah.
Oo, sir.
Hirap mo hanapin. Saan tayo dadaan? Doon?
Dito, sir, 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 dito.
Dito?
Oo, tapos tawid sa gitna, sir. Nakikipagtulungan naman ako sa'yo, sir, eh.
Sumunod ka ha.
Opo, sir.
Hindi magsisigal itong video ko eh. Nakita ka ha. Kaya nabol kita eh.
Pare, hindi ka man naawa sa mga nabibiktima nyo?
Sir, no, kailangan na ako, sir, kasi yung bahay namin sa Meralco, sir.
Saan banda?
Doon, sir, sa may gitna, sir.
Dito lang o diretso pa?
Direct, doon, sir, sa may U-turn, sir.
Saan nga? Sa U-turn?
Oo, doon mismo sa U-turn.
Ama, sige. Pare, maka... <laughs> huwag mo ko subukan ha.
Oo, sir.
Hindi mo ko kilala.
Wala na kayo, sir.
Sabi ko sa'yo, pare, huwag mo subukan ha.
Hindi mo alam gitna, sir.
Kita. Kilala ko, sabi, eh, si ano, sabi niyo. Ano pangalan mo?
Junior, sir.
Junior, taga saan ka?
Meralco, sir.
Sa?
Manila po. Hindi ginamol po.
O, dito ka lang, saglit. Op, saglit lang!
Hindi ako tatakbo, sir. May kapag ako, sir.
Saglit! Dito ka, dito ka sa likod! Dito ka! Dito ka, dito ka! Dito, pasok dito ka!
Sir, tulungan ko, sir.
Saglit! Lipat ko lang yung poso sa kabila.
Sir. Di ba yung gutter, sir, gutter?
Hmm.
Loob niya ito yung sir, pag, pagbago ko yung wait sa sir.
Hmm. Likod ka. Pare, paalala ako ha.
Oo, sir, yung pambabay, sir.
Hindi ako nag <laughs> hindi ako nagbibiro eh, na pinapaalala na kita ha.
Oo, sir.
Maniwala ka. Huwag mo ko subukan. Saan?
Yung magapak pa nga eh.
Saan dyan?
Yeah, bigyan mo pagdang tayo ng
Hey, ibalik ka yung cellphone dito. Saan dito?
Dahil daw po, pagkapot niya. Ha?
Nakuha niya yung cellphone niya?
Oo, oh, napulot niya doon.
Oo, di ba, sir?
Napulot niya?
Oh, yung nakaturo nun yung lalaki.
So, binato ko nga yun, sir. Natakot na ako, sir, eh.
Si ano ba yun?
Natakot nga ako, sir, eh, kasi kaya binato ko, sir, eh.
Yung sa beer house na yan.
Pero sigurado, naibalik na?
Oo.
Naibalik na?
Opo, sir. Binato ko nga po yun, sir.
Na, na, dito naman yan eh.
Natakot po kasi ako sa inyo, sir, kasi gumano ko yung baril, sir. Kaya binato ko na kagad, sir.
Nakita mo ba ako?
Opo, sir. Gusto nga ako nito, sir, oh.
Sige. Ito ka. Sigurado, sigurado ka na ibalik ha? Lapit ka nga rito. Sigurado ka na ibalik?
Oh, nabalik. Sabi niya, kuya, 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 bayaran ko na lang. Putang ina, bayaran ko na lang. May binitawan niya dyan.
Natakot ako sa inyo, sir. Lalapit sana ako sa tulad, sir, eh.
Sige. Sige, okay na. Thank you.
Kaya para balik ako, sir.
Maniwala ka pare ha?
Opo, sir. Sir, nakakatawa ko, sir.
Ha? Hmm. Teka. Ano pangalan mo?
Junior po.
Junior?
Tan.
Anong tawag sa'yo?
Junior po.
Saan ka may record na?
Po.
Saan ka may kaso?
Dati na po ako lumaya, sir.
Hindi, saan presinto?
Diyan po, dati po ako lumaya dyan.
Sa sais? Baclaran?
Opo.
Kilala ka dyan?
Opo. Sa kaso kong droga, sir.
Ba't dyan ka nakulong? Eh, taga Manila ka?
Dito po ako nauwi sa Meralco, sir. Nangangalakal po ako ng mga pamangkin, sir.
Ah, sa Meralco?
Kilala po kita, sir.
Para madisiplina ka lang ha.
Sir, buntis ko ang asawa ko, sir.
Ha?
Buntis ko ang asawa ko. Wala po kami uwian, sir. Sa Boulevard na po kami natutulog, sir.
Saan?
Sa Boulevard na po kami natutulog.
Boulevard, tas naka ano ka?
Yung one forty po ngayon, sir. Pangalakal ko lang po yun, sir. Kaya.
Tabi ka dyan, kuya, tabi ka dyan. Tabi ka. Hmm. Tumakbo ha.